Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari isang Diyos magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, batiin natin ang ating Panginoon ng maligayang pagdating. Ating salubungin ng may buong kagalakan sa ating mga puso ang pagdating ng ating Panginoon. Ang unang araw ng linggo ngayon sa taong ito ay unang araw ng Adbento. Na ang ibig sabihin ng Adbento sa salitang Latin, nagmula ito sa salitang Adventus. At sa wikang Ingles ay coming. Sa ating uh, dila, sa dilang Pilipino, ang pagdating. Ang pagdating ng ating Panginoon. Ang pagiging tunay na tao ng isang tunay na Diyos. Sinabi nga ng anghel, ay sinabi nga ng uh, ipinalam ng anghel kay Maria na siya ang napiling inang ng Diyos. And the Word, and the Word was made flesh. At ang salita nagiging laman, laman ng tao. Ito ang pagkabuo ni Jesus sa sinapupunan ni Birhen Maria. Enkarnasyon, ang pagiging laman ng salita. Ang pagdating ng ating Panginoon ay dalawa. Sa madaling salita, there are two comings of Christ. Ang unang pagdating ng ating Panginoon, naganap na, tapos na, hindi na maaring ibabalik. Yan ay isipin na lamang natin, gugunitain na lamang natin sapagkat mahalaga yun sa ating buhay. Ang kanyang unang pagdating na nagsimula ng kanyang kapanganakan sa Bethlehem, isang obscure village, isang maliit na sitio ng uh, bayan ng uh, Nazareth o ng Jerusalem.
Sa kanyang kapanganakan, sa kanyang tatlong taong pagtuturo, sa kanyang taong pangangaral, alang-alang sa ating kaligtasan, sa kanyang uh, kamatayang nakapako sa krus, sa kanyang muling, sa kanyang muling pagkabuhay, tatlong araw matapos ang kanyang paglibing, at sa ngayon ang kanyang uh, pag-akyat sa langit, saan siya ngayon nakaluklok sa kanan ng Ama. Ito ang uh, kaganapan sa unang pagdating ng ating Panginoon. Ang mahalaga ay ang kanyang pangalawang pagdating, ang kanyang second coming, na walang nakakaalam at dapat nating paghandaan, sapagkat dito nakasalalay ang ating buhay matapos ang ating kamatayan. Sapagkat sa pangalawang pagdating ng ating Panginoon, hahatulan niya tayong lahat ang kanyang datnan, buhay man o patay, kanyang hahatulan. Ang mga karapat-dapat tatanggap ng gantimpala, ang gantimpalang walang hanggang kaluwalhatian sa langit, at o kaya ang kaparusahan sa walang hanggang kahirapan sa apoy sa impyerno. Sa unang pagdating ng ating Panginoon, sa loob ng tatlong taon, siya ay nangangaral, nagtuturo upang tayo ay mamumuhay nang naayon sa kagustuhan ng Ama, in obedience to the will of the Father. Sapagkat si Jesus, ang tunay na Diyos, nagiging tunay na tao, upang tayo ay pangaralan, upang tayo ay mabuo na matunay niyang mga tagasunod at magiging tagapagmana ng kaharian ng kanyang Ama, ng ating Ama sa langit. Yan ang pakay ng unang pagdating ng ating Panginoon. Kaya nga, unang lumabas si Juan Bautista upang mangaral na ang sigaw ni Juan Bautista, magsisisi na tayo sapagkat dumating na ang ating tagapagligtas. Ang Panginoon Hesus Kristo na ipinanganak sa isang sabsaban, sa isang walang kulungan ng mga hayop sa Bethlehem, ayon sa ating inang simbahan, noong ikadalawamput lima ng Disyembre.
Dalawang libo at uh, dalawamput apat ng taon ang nakaraan. Subalit, napakahalaga sa buhay natin ngayon ang paghandaan natin ang pangalawang pagdating ng ating Panginoon. Ang kanyang pagdating na walang nakakaalam, walang nakakabatid, maliban sa Diyos. Ayon sa aklat ng pagbubunyag sa banal na aklat o Biblia, bago darating ang ating Panginoon, magkaroon ng uh, pagdilim at kaguluhan sa sanlibutan. Mawawala ang sikat ng araw, mawawala ang liwanag ng buwan, mawawala ang liwanag ng mga bituin. Maingay, magkagulo ang daigdig, ang sanlibutan. Ngunit, ayon pa rin sa aklat ng pagbubunyag, hindi ito ang talagang pagdating ng Panginoon sapagkat walang nakakaalam. At sa pagdating ng ating Panginoon sa kanyang pangalawang pagdating, batay sa ating pananampalataya, tipunin niya lahat, patay man o buhay. At ang iba ilagay niya sa kanyang kanan at ang iba sa kanyang kaliwa. At doon sa kanyang kanan, kanyang sasabihin, "Halika kayo, kayo mga pinagpala ng aking Ama. Ako'y nauhaw, pinaka, ako'y nagutom, pinakain niyo. Nauhaw, pinainom niyo. Nakahubad, dinamitan niyo. Nakakulong ang nagkasakit, dinalaw niyo. Nag-iisa, walang kakilala, tinanggap niyo." At ang tanong sa kanya, Panginoon, paano nangyari yan? Kung ginawa ninyo ito sa inyong kapwa, lalong-lalo na sa mga mahihirap, ginagawa niyo ito sa atin, sa akin. Sa madaling salita, ang batayan sa huling hatol ng ating Panginoon sa atin ay ang ating mga gawa. Sapagkat sinasabi ni Jesus nang siya ay nabubuhay pa, na walang anumang makapagligtas sa atin, walang anuman ang magiging batayan upang makapunta tayo sa langit kung hindi ang ating gawa, hindi ang ating pananampalataya, hindi ang ating relihiyon, hindi kung sino at ano tayo nang siya ay dumating, kung ano ang ating nagawa, kabutihan o kasamaan. Ito ang diwa ng pangalawang pagdating ng ating Panginoon. The last and the final judgment sa ating buhay sa walang hanggan, sa ating buhay matapos ang ating kamatayan.
Our redemption, the actual redemption. Ito ang dapat nating paghandaan. Magsaya tayo sa kanyang unang pagdating, tanggapin siya natin at buha- isabuhay natin ang buhay na nanaayon sa kagustuhan ng Ama nang sa pagdating ng, nang sa, nang sa pangalawang pagdating ng ating Panginoon, mapasa atin ang gantimpala sa langit.